bilapo ng track record na ito ni Mr. Zaldico, ang masaklap po, inappoint po siya ng Kamara de Representantes bilang tagapagbantay ng kaban ng bayan. Si Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan. Matatapang ang mga binitiwang salita ni Senator Joel Villanueva laban kay Ako Bicol Representative at Chairman ng Committee on Appropriation na si Saldico sa kanyang privilege speech sa sesyon ng Senado. Ayon sa Senador, patong-patong ang atraso sa taong bayan ng Kongresista dahil umano sa mga anumalyang kinasangkutan ng kumpanya nitong SunWest Corporation na isa sa pinakamalaking government contractor sa bansa. Kabilang na ang kontrobersyal na parmalik at DepEd laptop procurement. Dagdag pa ni Villanueva, masaklap raw na sa kabila ng hindi magandang track record ni Saldico, inappoint pa rin ito bilang chairman ng pinakamakpangyarihang komite sa Kongreso na siyang may hawak ng budget. Maituturing daw itong Dracula na inilagay bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan. Matatanda ang kamakailan, tinawag na mayabang ni Congressman Saldico si Senator Villanueva matapos nitong batikusi ng kamera dahil ang mga kongresista di umano ang itinuturong nasa likod ng nagaganap na Bribery Act na may kaugnayan sa Peking People's Initiative. Kung kumpanya niyang Sunwest Corporation, true or false, ito po ba ang isa sa pinakamalaking government contractor sa bansa? Sagot, true. True or false? Ang korporasyon po ba niyang Sunwest Corporation ay kasama dito sa kontrobersyal na formally, formally case dito na inimbestigahan sa Senado na pinapa uh, kasuhan ng Senado? The answer is true. Kasama din po ba ang kumpanya niya dito po sa controversial na DepEd laptal, laptop scam? Ang sagot po, true. Pinakakasuhan din po ng Senado ang kumpanyang ito. Napakadami pong BIR cases. Madali po maghanap, Mr. President. Madali po kuhanin ang panig ng mga taga-BIR. Kung ilang kaso meron ang kanyang mga korporasyon. Bukod po dito, yung reklamo po sa ombudsman ng anti-corruption group na ang pangalan Task Force Kasanag International, eh meron din pong 50 billion na kaso na kinakaharap ang taong ito. Mr. President, kung maglalabas po kayo ng baho, Mr. President, dapat naman siguro maligo ka muna. Ang masakla po, ginoong Pangulo, sa kabila po nang track record na ito ni Mr. Zaldico ang masaklap po. Inappoint po siya ng kamara de representantes bilang tagapagbantay ng kaban ng bayan. Si Dracula inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan. Wow, Mr. President. E sa kasaysayan ng bayan natin nangyari ang ganitong pagkakataon na isang big time contractor ang hahawak sa kaban ng bayan. Only in the Philippines, Mr. President. Mm -hmm. Mr. President, marami po akong puwedeng sabihin, isa-isahin, pero hindi ko ho, ngayon gustong pag-usapan ang napakarami yung kasong ito. Hindi ko po iisa-isahin. Hindi ko po pe-personalin. Marami pong panahon para sagutin itong mga ito. Pangalawang paratang sa atin, Mr. President. Minimalist, minamaliit ko daw po, Mr. President. Minamaliit ni Joel Villanueva ang boto ng mga kongresista at party list. Sagot? True or false? False. Mr. President, utang ng buhay kong ito ang pagiging miyembro ng Kamara de Representantes. Paulit-ulit ko pong sinabi sa bulwagang ito, hindi ko mararating ang anumang tagumpay na narating ko sa buhay ko kung hindi po ako naging miyembro ng Kamara de Representantes. Marami po akong namimiss, Mr. President, na miyembro ng Kamara. Mahal na mahal natin. Si Representative Diggs Dilangalin, si Representative Raul Delmar, si Representative Roy Logoles, Tito Kaloy Padilla. Ang sarap pakinggan, Mr. President. Sa mga party list si representative, sila ka Eta Rosales. Sila ka Saturo Campo, sila ka Crispin Beltran. Mr. President, naging bahagi sila ng aking buhay. Mamaliiting ko ba ang 3,872 votes na maging kongresista ng Batanes? Bakit ko po mamalitin? Lagi ko nga pong sinasabi, dapat pakinggan ang bawat representative ng Pilipinas. Doon po sa interpellation namin, nandito po si Senator Bato, madali po niya ikukumpirma. Ano ba yung pinag-uusapan namin about votes? Ang topic po namin ay disenfranchisement. Ang binanggit po namin ay kung tayo po ay iluluklok ng taong bayan bilang senador, tayo po ay luluklok ng taong bayan bilang party list representative o bilang district representative, may different roles po tayo. Ang disenfranchisement mangyayari kung bubuwagin ng Senado, kakapunin ng Senado, tinatanggalan natin ng karapatan yung mga nagluklok sa bawat miyembro ng Senado na naririto po ngayon. Mr. President, man? hindi natin kayang maliitin ang mawat miyembro ng Kamara de Representantes. Higit sa lahat, Mr. President, miyembro po ng Kamara at party list ang tatay ko na mas mahal ko pa kaysa sa buhay ko, Mr. President. And let the records bear that statement of this representation. Paano ko pumamaliitin ang Kamara? Ang tunay na issue, Mr. President, ay ito pong Peking People's Initiative. Dito po tayo mag-focus. Madali ho maghalit para sa akin. Madali po para magsisigaw ho dito dahil kakampi ko maraming senador. Eh. Mag Madali po yun, Mr. President. Napakadali. Banggitin isa-isa itong kaso na ito. Ilang bilyong dito, ilang bilyon doon. Madali po sabihin, pero hindi po yun ang focus. Ang focus po natin, Mr. President, at hindi tayo dapat maging personal ay banggitin natin itong bigger issue. This issue which is bigger than myself, which is bigger than you and me, which is bigger than insti this institution, Mr. President, and this is the soul of our nation, our constitution, Mr. President. Imagine, Mr. President, true or false, Mr. President? Gusto ba ng taong bayan itong mabahong P.I. o Peking People's Initiative, Politicians Initiative na ito? E yung Okta po, sabi 1% lang ang naniniwala na may halaga itong chacha. Noong January 31, ang CBCP nagbigay po ng pahayag na sabi po nila, hindi tayo basta lalagda o papayag sa kahit anong petisyon sa Comelec. Ayan po ang sinabi ng CBCP. Can we show the CBCP resolution, uh, Your Honors? Ayan po. Noong pong isang linggo, February 11, ang Philippines for Jesus Movement ay naglabas po ng isang manifesto laban sa Peking People's Initiative. Mr. President, maliwanag pa po, po sa sikat ng araw. Hindi ito ang prioridad ng taong bayan. Lalo na maraming Pilipino ang nagugutom at nahihirapan. Hindi na po nakakayanan ng ating mga kababayan yung presyo, taas ng presyo ng bigas, sardinas, kape, gatas, instant noodles, maging asin at iba pa. Nagluluksa pa rin hanggang ngayon ang maraming kababayan natin, biktima ng bahag at landslide doon po sa Davao. Nagsimula na ang El Nino, Mr. President. Anong magagawa nitong peking PI sa El Nino? May haharapin tayong tagtuyot. May haharaping tagtuyot ang ating mga magsasaka, Mr. President. Mga kababayan natin na hanggang sa buwan ng Mayo haharapin ang El Nino. Bagsak pa rin ang kalidad ng edukasyon. Andyan po ang mga commissioners ng EDCOM sa pamumuno ni Senator Gatchelian. Kulelat pa rin ang mga estudyante natin sa PISA. Mga bagong graduates, below minimum wage. Below minimum wage ang tinatanggap. Mr. President, napakatindi ng traffic, tinitiis ng mga manggagawa natin ang araw-araw na kalbaryo. Mga OFWs natin na di Mr. President. Mga kababayan po natin na nagtatrabaho katulad ng nangyari sa New Zealand, doon po sa Saudi Arabia. Mr. President, hirap na hirap na yung taong bayan. Pero, pabaho at peking PI pa rin ang gustong asikasuhin ng mga taong nagtutulak nito. At nung mahuli, ah, mayabang lang kayo. Senado, papogi lang kayo. Senado, gawin nyo to, gawin nyo yan. Mr. President, ano ba talagang layunin ng mga taong nagsusulong ng peking PI? tanggalin ang Senado sa, pag, sa napakahalaga at napakasagradong proseso ng pag ambienda o pag ng ating Constitution. Is this true or false? True, Mr. President, ang sagot. Iyan po ang nakalagay sa pinapipirmahan nila. Mr. President, may nanununog ng bahay natin, nahuli natin, may dalang sulo, sinusunog ang ating mga poste ng bahay natin at nung mahuli natin sila sa halip na magpakumbaba, sa halip na aminin na sila'y nagkamali, sila pa po ang galit, Mr. President. Sila pa po yung nambubuli. At nung mahuli po natin, ayaw pa rin pong umamin sa kanilang kasalanan. Sa halip po, minumura tayo, tinitira tayo ng below the belt, Kesyo pangit tayo, mayabang tayo, etcetera. Sila pa ang galit at sabi pa sa atin, Hoy, pagluto mo pa ako. Hoy, next week, ipasa mo to. Mr. President, hindi ko punching bag ang Senado. Naniniwala akong hindi tayo papayag maging punching bag, Mr. President. Sa mga kababayan po nating nanunod ngayon, sa mga kababayan po nating sumusubaybay, kapag nangyari po ang gusto nilang pagbabago sa konstitusyon, mababaliwala po ang inyong Senado. At mas magiging madali ng magpalit ng konstitusyon kesa magpalit ng pangalan ng kalye. Ito po ba ang gusto natin dito sa Pilipinas? Uulitin ko po. Gusto nilang buwagin at tanggalin ang boses ng Senado samantalang hindi mabilang ng mga landmark legislations na tinrabaho ng mga miyembro ng Senado. Unahin ko na po kayo, Senate President, yung Bangsamoro Organic Law. Kung wala po kayo, hindi ko kayo nagsulong nito, hindi ko magiging batas ito. Si Senator Loren Legarda, kung hindi pinangunahan itong Clean Air Act, Clean Water Act, Ecological Solid Waste Act, may mangyayari po kaya. Si Senator JB, kung wala, may Universal Health Act kaya. Si Senator Risa, kung wala may expanded maternity leave law kaya? Mr. President, si Senator Angara, meron kayang Tatak Pinoy, may regional specialty centers? Si Senator Binay, meron kayang uh, expanded NIPAS Act, Anti-Child uh, Sexual Abuse or exploit, exploit, Exploitation Materials Act? Si Senator Alan Cayetano, meron kayang Good Manners and the Values Education Act? Meron kayang uh, bayanihan to heal as one act? Meron kayang bayanihan to recover as one act na isinulong ni Senator Alan Cayetano? Ni si Senator Pia Cayetano, meron kayang Reproductive Health Act? May Cheaper Medicines Act? Meron kayang Syntax Reform Law, etc.? Ni si Senator Bato, meron kayang BFP Modernization Act? At just recently, itong PNP Reorganization Act? Si Senator Jingkoy, kung wala, meron kung kaya itong strengthening professionalism and promoting the continuity of policies and modernization initiatives in the AFP. At higit sa lahat, mamaya itatakil na natin yung pagtaas ng sweldo ng mga manggagawa. Kung wala si Senator Win, meron kayang Excellence in Teacher Education Act. Kung wala si Senator Bongo, meron kayang mga malasakit center sa Pilipinas. Kung wala si Senator Grace po, meron kayang amendments to the Public Services Act. Kung wala po si Senator Bong Revilla, meron kayang Teaching Supplies Allowance Act. Kung wala si Senator Tolentino, wala kay meron kayang resetting itong mga nangyaring uh, kailangang eleksyon at itong mga pagpaglilitis at pag-iimbestiga ng Senado sa mga anomalya na nangyayari sa ating bayan. Kung wala si Senator Jaime Marcos, anong kayang amendments to the Foreign Investments Act. Mr. President, I can go on and on and on, Mr. President. Kung gaano karami ang tinrabaho ng inyong Senado, hindi para sa personal na interes, hindi para lumawig ang aming mga termino, hindi para lumaki ang pondo na aming kailangang hawakan. Mr. President, Ginoong Pangulo, patuloy po akong nagdadasal. Patuloy kong ipinagdadasal ang ating mga kasamahan sa Kamara de Representantes. Lalo na po si Ginoong Zaldico. Mr. President, kung ayaw niya pong maniwala sa akin, ikukot ko na lang po yung sinabi ni Speaker Martin Romualdez. Don't throw stones if you live in a glass house. Yan po ang sinabi ni Speaker. Sana po marinig po ng ating mga kasamahan. Pinapanalangin ko po na bigyan tayo nawa ng Panginoong Diyos ng lakas, talino, maging kakayahan para kakayahan para magpatawad ginoong Pangulo at pagtuunan ng pansin higit sa lahat. Ano po ba ang tunay na kailangan ng bayan ngayon? At ipanalo natin ang taong bayan sa halip na pagtuunan natin ng pansin kung sinong mas magaling, kung sinong mas magandang lalaki o kung sino man ang mas mayabang. Hindi po ang mabaho at peking People's Politicians Initiative ang kailangan ni Juan de la Cruz. Sa tindi po ng kahirapan, sa tindi ng traffic, sa tindi ng gutom, hindi po PI ang kailangan. Ang kailangan po, Mr. President, ni Juan de la Cruz, ay pambili ng gamot. Kailangan po niya ng pagkain sa hapagkainan nila. Ang kailangan po niya ay dekalidad na edukasyon. Ang kailangan po niya ay trabaho at magandang kita. Nawagin noong Pangulo, matuldo ka na ang mabaho at peking people's initiative. Marami na pong nagawa ang inyong Senado, pero kulang pa. At alam ko po, bilang miyembro ng institusyong ito, na maraming, marami patayong tayong magagawa para sa bayan. Kaya magtrabaho po tayo. Maraming salamat, Ginoong Pabulo. Mabuhay ang Senado ng Republika ng Pilipinas.